Ayan, mga idol, ito na naman yung ating mga manok. Nako, ang liliit na ng katawan. Nako, 1 week, isang beses ko lang pakainin. O, paano? Paano tataba yung mga manok natin, no? Ayan na. Sige, kain na dyan. Ayan, ang liliit na, mga idol, ng katawan ng mga manok ni Kuya Khol. Eh, paano ba naman? Paano hindi liliit ang katawan? 1 week ba naman, isang beses mo pakainin. Eh, tao nga. Nako, pasmado ang aabutin. Ano pa, may manok pa tayo doon sa limbiran, ah. Excited nang makakain. 1 kilo, mga idol, yung binili kong Bio 3. Eh, pinagkakasya ko ito. 1 month. 1 month! Woo! Ayan na, ito naman, excited naman itong isang ito. Doon ka nga, Grace. Doon ka, Grace. Bumaba ka dyan, Grace. Bumaba ka dyan, Grace. Pag ako naman ang nagalit sa'yo, Grace, ha? What? Baba, baba. Talaga naman, ayaw mo naman bumaba, ha? Ito, mga idol, oh. Ang babait ng mga manok ko dito, mga idol. What? Ayan na. Kumakain na sila dyan, mga idol. Nakaw, talagang gutom na gutom na talaga. Galit na galit na yan kay Kuya Khol. Paano hindi magagalit yan? 1 week. 1 week ko silang bago pakainin. Sabi ko, isang pakainan, aba, talagang busog na busog na sila dyan. Ayan na, ayan na, kumain ka na dyan. Nako! Talaga, gutom na gutom na talaga. Yung aso ko nga, mga idol, may aso ako dito. Dahil hindi ko pinapakain, nakaw, lumayas. What? Oh, lumayas. Si Bruno. Lumayas si Bruno. Pero may iniwang sulat. Sabi niya, sabi ni Bruno, "Amo, pasensya ka na. Hindi ko na matiis ang ginagawa mo. Lalayo ako." Nako, napakasaklap. Pero pirmado rin. Pirmado ni Bruno. Alam ko, si Bruno ang gumawa ng sulat na yon. So, nakakalungkot isipin na linayasan ako ng alaga kong aso. Kaya kain na kayo dyan, mga idol. Ayan, mga idol ko yan eh. What? Kaso ang liliit na ng katawan talaga. Ha? Makauwi na nga.